Para sa kanyang anak na merong cerebral palsy.
Ayan, thank you.
Malnutrition at the same time. Meron tayong
Mission accomplished. <laughs> Ang isang wish ni Ronnie Liang.
Hiling ko kay Ronnie Liang.
At talaga naman.
Ay! Ay!
At talaga naman.
<laughs> Dahil dyan, meron man lilibre. Mga, baka naman may mga pambarat pantulak.
Oy, dapat ikaw man libre, Mother's Day.
<laughs> Dapat nga ikaw eh, kasi ikaw, araw mo nga eh.
Bakit ako? <laughs> Ganun ba yon?
Oo, dapat meron ding Ronnie
Dapat nga, dapat nga, day off ako eh. <laughs> Oh, training kami oh. Oh, Mother's Day. Talaga to. Oh, saya-saya ni Justin. Papagbigay na naman ng ngiti ito oh. Salamat! <laughs> Happy Mother's Day sa inyong lahat. Sa lahat ng single mom, sa lahat ng Mother's Day. Sino tumba? <laughs> Tumaba daw siya. Kaya hindi ka nakakain. Diet ka na. <laughs> Happy Mother's Day, everyone!